Tanga-tanga ang puta.
Ayan na, kukunin na niya. Ayan na, ayan.
O, diba?
Oo, bilis ko.
Galawan eh.
Dalawa na yun. Nakuha niya, dalawa.
Oo. Eh, matalino ako, diba?
Unti-unti.
<laughs>
Oh.
O, tinan mo ah.
Ay, tinitignan ka pa, oh.
<laughs> O. O, tinan mo.
Kunyari, hindi ka nakatingin.
O, diba?
And that's me over there.
Nagagatas pa ako eh.
Tanga-tanga din dyan. Nakita yung CCTV dito.
Oh.
O, tinan mo. Eh, ano yun ang paa niya yan? Tinan mo, makikita mo yung paa niya dyan eh.
Pero nakikita mo na.
Nakita mo rin siya niyan, Teresa.
Nakikita ko na siya.
Kita niya, syempre, nasa kahit
Tinan mo gagawin niya.
Oh!
Oh!
<laughs>
<laughs> Kala niya, hindi ko siya nakikita. Oh, nagatakip lang ako kunyari ng gatas. <laughs> Ang ganda-ganda ko. <laughs>
Kaya pala kayo dyan.
Bobo.
Oh, di ba?
Bobo eh, no?
Bobo ka, ha?
Buti na lang sakto naka-TV
Mm. Tinitingnan ko na siya niya na masama.
I don't know what I get.
Putang ina niya. <laughs>
Dalawa ba yung kukunin niyang gulong?
Oh. Tingnan mo, tingnan mo.
Isa.
Di anong size?
Pinagpipilian niya.
I need
Ah.
Dalawa.
Iko-confirm ko pa yan. Lalabas ako.
Ito, madali oh.
Ay, yung isa nandun na.
Kunyari ka pa.
Oh,
Yung pag
Oo, nilabas na.
tingnan mo, tingnan mo.
pinagpipilian niya.
Ay na, tatayo na ako niyan. Nanggigigil na ako. Gusto di ko.
Dapat tinuli mo habang nandiyan pa siya, pahiya yan.
Wag na, para ano, bibili kasi magbabayad. Ayan, bukas pa na kaya si Manay.
Tinitignan ka niya na, te.
Oo. Sinasite.
Tingnan mo, hindi ko pa kukunin. Painom-inom pa ako ng <laughs> gatas.
Siyempre masaya yan. Ay, walang hawak na gulong to.
Mm-mm.
Ayun.
Tapos, isa pa, tatayo pa ako dyan, pangalawang beses.
Malapit na mukha yung CCTV oh.
<laughs> Hindi kami.
Ano yan? Hindi
Open I
Magnanakaw.
makagawa pa, te.
see you over there.
Ayun yung kamay mo.
Uy, uy, tangina.
Siguro matagal niya na yan. Ay, bagay, hindi. Nasaan ka nung tadyo?
Nasaan ka nung
Pumunta ka doon. Kumuha ako ng gulong. Andito man sila.
Ito, binibigay pa sa akin yung cellphone. Tatawagan ko doon si Papa, eh may tinatarget pa nga ako.
Ito yun, tay. Ito yun.
Ayan, habang nagdi-discussion pa sila sa gulong.
Ito ba kasi nakikita mo din. Eh, palila ko Hindi kailan may tao.
Ayan na. Ayan na, tingnan mo, magugulat si Mother sa akin. <laughs>
<laughs>
May na gulong.
Tingnan mo. Tingnan mo ako, umakyat dyan.
Tingnan mo yung reaction niya pag ano, hindi niya na nakita.
Oh, tingnan mo, pag aakyat ako, tingnan mo, ang laki ng hakbang ko tuloy. <laughs> Nahiya ako, ako pa'y nahiya sa kanya. <laughs> Ayop, ayan, ayan, ayan na.
Tingnan natin mamaya Hindi niya nakita. Ngayon, oo, nakatali.
Hindi niya nakita kasi nakatalikod eh. Nagmadali ako. <laughs> Gulat si mama, may dala akong gulong. Tangina ka.
Takas mo pa, ha?
Bobo.
Bobo mo.
Nag-aalangan pa. Hindi niya alam na magnakaw
Hindi niya alam na may...
Hindi niya alam.
ang puta.
Tingnan mo. Bobo-bobo mo. Tanga-tanga ka.
Tingnan mo, titignan niya.
Ayan na.
Eh, wala na!
Namamali! Namamali!
Yan, lagay, gaga.
Ah.
Kaya pa.
Tangina ka.